Pinatikim nga rin pala tayo dito ni ate ng ano nila, no, sabaw ng pata. Bale, ang mga lugaw eh maalat, no. Dito sakto lang ang lasa ng lechon na hinalo nila sa lugaw. Tara guys, pasyalan nga natin tong Kuya Ed's Tapsihan, Lugawan at iba pa sa Pinagbuhatan, Pasig. So ano, let's go!
Dito nga tayo guys sa Pinagbuhatan, Pasig, no? Yan, para man yung lugaw nila rito na may lechon, no? Lechon, kung kay Diwata may pares lechon, dito naman lugaw lechon. Dahil nabalitaan natin na mura lang dito, kaya ano pang hinihintay natin? Samahan nyo na ako, pasukin na natin to. Let's go! Ilugaw kayo, te? Saan magbabayad? Saan magbabayad?
So dito ka nga order sa labas, no, bago mo bayaran sa loob. Bali pwede mo naman siyang bayaran muna o kumain muna bago magbayad, no? Option yun, option.
Lechon.
Bali ang in-order nga natin dito ay lechon lugaw, no? Parang ito yung famous dito eh, kaya serve niya, nantayin lang natin doon sa may lamesa.
24 hours kayo?
Okay, sa part nga na yan ay ilalagay niya na ng lechon, no? Hinahalo niya lang yan sa lugaw, no? Hindi niya niwalay. Bali, lechon toppings lang at ano ba nilagay niya dyan? Sili. Yun, sili. Tsaka bawang.
Okay na?
Pinatikim nga rin pala tayo dito ni ate ng ano nila, no? Sabaw ng pata. Bali, nilagang pata, no? Bagay na bagay sa lugaw yan. Let's go! Yun, malapot nga rin anong texture ng lugaw nila dito, no? Parang yung nakainan natin sa may taytay, parehas na parehas lang. So, usually kasi ang lechon ng mga lugaw eh maalat, no? Dito, sakto lang ang lasa ng lechon na hinalo nila sa lugaw. Talagang parang ano lang, crispy, ano tawag dito? Crispy pata. Ito nga naman yung ano, no? Tingnan nyo na lang o i-post yung presyo ng kanilang mga silog, sisig, lugaw, may mga pansit din, at pares, no? Yan, so makikita nyo, marami din naman silang customer, no? At ang oras ngayon, time check ay alas 2 ng madaling araw.
Dito nga tayo sa Pasig para tikman tong lugaw nila, no? Meron din dito mga silog eh. Yung lugaw nila dito, ibang klase, no? May lechon kawaling laman. So, tikman na natin.
Yan, so tapos na tayo kumain at nakapagbayad na rin tayo, no? Napansin nga natin, no, na bago tayo umalis ay dumagsa yung mga customer bigla, no? Ano na to, mga 2:30.